Aries, huwag mong hayaang lamunin ka ng lungkot kapag nabigo. Ang bawat pagkasawi ay hakbang patungo sa mas matatag na tagumpay. Para sa two-digit number ay number 7 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 24, number 15, number 21, number 26, number 33, at number 10. Taurus, hindi kabawasan ang pagkadapa, bagkus ito'y aral para lumakas ang loob. Ang kasunod nito ay matamis na gantimpala. Para sa two-digit number ay number 8 at number 19. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 12, number 20, number 25, number 34, at number 41. Gemini, sa halip na luha, gawing inspirasyon ang kabiguan. Doon ka huhubugan upang maging mas handa sa susunod na laban. Para sa two-digit number ay number 9 at number 16. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 11, number 18, number 27, number 35, at number 22. Cancer, ang pagkasawi ay hindi wakas, ito'y simula ng panibagong pag-asa. Huwag basta umiyak, dahil sa dulo ay may kasiyahan. Para sa two-digit number ay number 10 at number 21. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 13, number 9, number 28, number 32, at number 43. Leo, ang tapang ay hindi nasusukat sa dami ng luha kundi sa lakas ng pagbangon. Ang pagkasawi ngayon ay tagumpay bukas. Para sa two-digit number ay number 11 at number 20. Para sa three-digit number ay number 1, number 7, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 20, number 8, number 23, number 29, number 36, at number 14.
Virgo, huwag mong ikahiya ang kabiguan. Ito ang nagtuturo ng disiplina at sipag na magbubunga ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 12 at number 18. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 15, number 22, number 30, number 37, at number 31. Libra, kung nadapa ka, bumangon ng may ngiti. Ang bigat ng puso ay gagaan kapag natutong umasa at magpatawad. Para sa two-digit number ay number 7 at number 15. Para sa three-digit number ay number 4, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 10, number 9, number 26, number 34, at number 45. Scorpio, ang pait ng pagkasawi ay hindi para magpahina sa iyo, kundi para patatagin ka laban sa mga susunod na hamon. Para sa two-digit number ay number 8 at number 17. Para sa three-digit number ay number 3, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 13, number 21, number 27, number 33, at number 40. Sagittarius, bawat pagkatalo ay may dalang aral. Huwag mag-aksaya ng luha, gamitin ito para patuloy na magsikap. Para sa two-digit number ay number 9 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 12, number 10, number 25, number 31, at number 23. Capricorn, hindi dapat sukuan ang pangarap dahil lang sa pagkasawi. Tandaan, ang tunay na tagumpay ay dumarating sa matiyagang lumalaban. Para sa two-digit number ay number 10 at number 19. Para sa three-digit number ay number 1, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 11, number 23, number 29, number 35, at number 43.
Aquarius. Ang bawat pagkatalo ay hakbang papalapit sa tamang landas. Mas tumitibay ka sa bawat kabiguan. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 3, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 12, number 18, number 24, number 32, at number 29. Pisces. Huwag basta iyakan ang pagkasawi, dahil sa dulo'y may gantimpala ang iyong pagtitiis. Ang pagbangon mo ang tunay na kalakasan. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 15, number 21, number 28, number 36, at number 41.